Na.
Five. Ma, may papakita ako sa'yo na makeup doll.
Ano yan?
Ito yung tao. Tapos ito kamay. Tapos ito naman yung mga makeup. Makeup powder. Tapos, tapos ito naman eyeshadow. Tapos ito din magkaparehas na eyeshadow. Tapos ito lipstick. Ito parang pang ano, ng ganito. Tapos ito naman, ito naman ay pang barang ganito.
Mm.
Ito. Tapos ito naman yung mga, ito naman dito ay ipit. Tapos dito, ito ay ano, hairband.
Mm.
Tapos ito naman ay salamin.
Mm.
Tapos ito naman yung kamay. Tapos ito naman yung, yung, yung makeup nito.
Mm.
Tapos ito naman yung mga damit.
Mm.
Tapos ito siya. Binubuksan na ito. Ayun, may shorts tapos palda. Tapos dito naman, dito naman ay ano, kumot pag, pag matutulog siya. Tapos pagkatapos niya matulog, balik na naman.
Paano mo nailagay yan? Dinikit mo. Anong gamit mo?
Ganyan. Itong ano, stick. Ay, itong ano, touch stick. Tapos, yun lang.
Ang galing mo naman ah. At saka meron ka pang ginawa. Nakita ko na doon sa ref. Ayun oh.
What? <laughs> Eh.
<laughs>